Di ba? Kaya itong pag-uusapan natin, gusto ko sana bigyan ng babala yung mga bata-bata pa. Halimbawa, ang edad mo ngayon, 30, 35, 40. Pero nandiyan ka na sa high risk na magkaroon ng problema sa paningin. Hindi ba maganda ngayon pa lang alam na natin yung mga dapat natin gawin? Paano natin pangalagaan yung ating paningin? Dahil pagdating mo ng 60, 65, kung katarata lang yan, madali yan. Tanggalin lang natin yung lente, palitan natin bago, ayos na. Pero paano yung mga sakit na meron ka ngayon? Halimbawa, alta presyon, diabetes, at kung ano-ano pa. Kung ito'y napabayaan nyo, na tumaas, nagwala ka, sige pa na sige yung mga matitigas ang ulo dyan na panay pa rin ang yosi, alam na nga diabetic, kain pa ng kain, eh mahirapan tayong ayusin yan. So, ngayon po, ang pag-uusapan natin, pampalinaw ng paningin, how to improve your eyesight, natural